Hello guys! Ah, magandang hapon, magandang hapon. Unboxing na naman. Oh, ito, oh. Tingnan nga natin yung binili kong welding. Welding to, welding. Ah, sa mga marunong sa mga welding, paki-comment ka guys kung okay na tong nabili ko na welding. Bin, nabili ko to ng ano, ng ng one eighty, one eighty riyan. So guys, unboxing. Tingnan nga natin kung okay o ano. Ito. Ah, unang ano, unang kanya, ang free niya. Oh, ito. Oh. Baba ko, baba ko dyan para makita nyo. Ito guys, ito ang free niya, free. Ah, ito yung, tapos ito yung cable niya, cable, oh. Welding, welding to. Mga ma portable na ano, welding. Ito yung mga free niya guys. Oh. May salamin, may pang ano, tawag nito, yung pamukpok. Saka may pang ano niya, yung palinis. Saka yung handle ng ano guys. Ito. Uh, ako'y bumili kasi ano, uh, kung sakaling tayo mag-exit na at wala tayong magagawa, pwede tayong mag-D I Y, D I Y kuno para <laughs> ganito lang guys, oh. Paano ba pagkalagay? Ganon. Oh. So guys, ganyan. Hmm, basta hindi ko pa ilalagay kasi ano, oh, wala namang makita. Ano ba to? Grabe ba? Oh, salamin niya to, salamin niya to guys. Ito, pamukpok niya yung pangtiktik. Tapos ito, panlinis. Oh, ito na. Saka may ano guys, may tawag nito, sabitan. Ay, sabitan pala to, sabitan. Yung para kung sakaling ano. Oh, ito. Oh, ito guys, tingnan niyo. Oh. Ito, ito. Uh, paki-comment nga guys kung maganda tong nabili ko to. one seventy amperes lang ang ginawa ko. Guys, ito, oh. Paki-comment nga guys kung malakas to, yung ganito, yung kung okay na. Yung presyo pag sa Pilipinas to, nasa ko lang two eight. Yeah, pag Philippine. Made in ano to guys, made in Italy. Yan oh. Made in Italy. Oh, kita nyo guys. Oh.
So guys, ito sabitan niya. Ganito oh. Pero hindi ko pa ilalagay kasi ano, ito oh, sabit, sabit niya. Para pag nasa taas ka, pwede mong isabit. Paki-comment nga guys sa mga magagaling mag-welding dyan. Okay na kaya to? Okay na to yung one seventy amperes. Ah, alam nyo, first time kong ano, first time kong bumili ng mga ganito kasi balak kong ano, balak kong kung sakali mag-exit na tayo at saka mga may balak na magpapa steel trusses dyan. May kapatid akong magaling, dalawa sila guys. To, paki-comment nga guys kung okay na to, medyo malakas na to. Ano bang kailangan at saka ma malakas na itong one seventy. Ang maximum kaya ng pag-welding ilang ilang amperes? one fifty, one seventy, three hundred amperes. May mas maliit pa to guys, three hundred amperes. Ganito. Kaya lang ano, sabi ng nagtitinda, okay na daw to, okay na daw. Kasi hindi naman kuan, nakakaputol naman daw to ng mga bakal. Saka yung mga iba kasi made in China, made in China, ito eh made in Italy. Ito, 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 try ko nga, try ko. Ito, try ko nga buksan kung gumagana. Ayan o, saksakan ko. Kung hanggang kailan yung ano niya, yung galing niya. Hmm, yan. Tignan niya natin guys kung yo, yo, yon ko na. Oh, buksan ko na ulit guys. Ito. Ah, uh, pasensya na kayo kung ignorante ako sa ano, sa ganito kasi first time ko talagang bumili ng ganito. Eh, dahil napag-isip-isip ko na kung pwede na tayong mag-exit, na kahit sasama-sama na lang ako sa kapatid ko, pwede dito mangungontrata na lang kami kung may magpapakontrata, kung walang gamit naman ng kapa, kaibigan natin o kapitbahay natin, pwede namang ipahiram. Ganon tayo kabait. Pero to guys, mukhang ipa-ireregalo ko na lang to sa kapatid ko para may ano naman. Kasi ano, ganon talaga tayo mapagmahal. Sana all.
Oh, buksan ko na guys, tignan natin kung hanggang kailan yung kaya niya. Diyos ko, patawarin mo ko. Huwag ka sanang masira. Oh. Oh, yan. Gumana guys, oh. Oh, tingnan niyo, oh. Yan. Uh, ito, blower niya, oh, gumagana. Naririnig niyo guys? Ah, okay na, patayin ko na. Okay. Ay, sana'y magtagal ka. Uh, blessingan ka sana ng Panginoon. Oh. Sana'y galingan mo. Oh, sana'y marami kang kukontratahin kung sakali. <laughs> Oh, tanggalin ko na yung saksakan. Baka makuryente ako dyan kasi ignorante pa ako sa mga ganito. First time ko kasing magkaroon ng mga ganito. Sa Pilipinas ko sana to bilhin guys, pero napakamahal. Nagpakambas ako sa kapatid ko kasi nagpapabili sa akin. Eh, dito, eh, nung pumunta kami dyan sa Haraj, medyo napamura naman ako nito. Eh, sabi ko sa kanya, bilihan na lang kita dito, padala ko na lang dyan. Mga sakaling ano, eh okay na sa mga magagaling talaga guys, paki tulungan nyo nga ako kung okay na to. one hundred seventy amperes lang to. Pero ang gusto ng kapatid ko, ah, uh, kwan daw, mga kung pwede daw yung three hundred para medyo may mal mas malakas, pero inayawan ko yung three hundred guys kasi kwan, made in China, ma maliit lang, ganito lang kaliit oh. Halos kalahati lang to, kalahati. Hanggang dyan oh. Yung bilhin ko sanang three hundred amperes. Pero bibili ako noon para sa akin, mga pre niya guys. Tingnan nyo, ay uh, okay na kaya yung presyo nito na kuan na two five ay two eight, two eight pagka sa Philippine money na kasi one ninety bili ko times fourteen. Oh. Okay na kaya to guys? Paki-comment nga guys yung mga magagaling sa welding. Advice naman guys. Kung okay na to, one seventy, yung pang-ispat-ispat lang, okay na to. Sana ako'y matulungan nyo na ano, matulungan nyo. Okay, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat mga minamahal kong kababayan. Naubos ko na naman yung ano nyo, sampung minutos ng buhay ninyo. Sana ay ano, Pagpalain sana tayo ng Panginoong Diyos. Uh, maraming maraming salamat sa Diyos. Uh, sa mga lahat ng mga sumusuporta sa amin, sa akin, sa YouTube channel ko, Buds and Jobs, uh, maraming maraming salamat. Sana gabayan kayo ng Panginoong Diyos na tayo magtatagumpay lahat para walang maiiwan. Maraming maraming salamat sa Diyos. Goodbye. God bless you all.